Ilang araw na lang ay magsisimula na ang face-to-face classes sa bansa mula nang magsimula pandemya. At kaugnay niya, makakasama natin ngayon si Dr. Benito Atienza, ang Vice President 3 ng Philippine Federation of Professional Associations at ang immediate past President ng Philippine Medical Association. Doc, magandang umaga po.
Magandang umaga po sa inyo lahat.
Doc, this is Aljo Bendijo. Na kumpirma na ang unang kaso ng BA 0.2.75 at nakapasok na rin sa bansa ito pong monkeypox. Pabor pa rin ba kayo na 100% nang i-implement ang face-to-face classes?
Kaya nga po ang medical community po at ang Philippine Federation of Association po ng mga professionals ay sumasang-ayon po sa pagbubukas ng klase. At ang kailangan po katulad ng dati is ano pa rin, susundin pa rin natin ang minimum health protocol, yung magsuot ng mask ang mga bata, maghugas ng kamay, nandyan yung social distancing, at kahit ano naman po sakit ay dapat po ay alagaan natin ating mga sarili, lalo na yung mga bata. At saka hindi lang po dapat nakatuon sa COVID-19 ang ating pag-iiwas sa ating mga sakit. Nandiyan dyan po ang mga sakit na dala ng ating pagtag-ulan po ngayon. Nandiyan pa rin po ang waterborne diseases, nandiyan pa rin po ang influenza o yung trangkaso. Isasama na rin natin na kung minsan marami rin ang may pneumonia ngayon at due to baha ay meron tayong leptospirosis, eh, hindi yung dengue na tumataas ngayon. Di sinabi nga po ng ating Department of Health, nagiging triple na po ang kaso ng dengue compared to last year as of this August. Kaya po, dapat po maging handa ang ating mga eskwelahan, ating mga magulang, lalo na sa pagpasa ng ating mga bata. At hinihiling pa rin natin, lalo na yung mga 5 to 12 na magbabakuna na, lalo na marami pa rin hindi tayo nababakunahan sa ating mga estudyante. At kaya nga po, lahat po ngayon ng ating health centers, ating mga school ay nag-o-offer ng bakunahan. In fact po, ang aming mga professionals, doctors, midwives ay nakikipag-ugnayan sa ating mga eskwelahan na nagkakaroon ng bakunahan, malawak na bakunahan para sa mga estudyante para protektado sila bago pumasok po.
Isunod ko ang tanong, Doktor, mula kay Red Mendoza ng Manila Times. Ang kanyang tanong, sinabi ni Health OIC Usec Vergeire na hindi na kailangan mag-lockdown ng eskwelahan pag may kaso ng COVID na na-detect sa isang estudyante. Pabor daw ba kayo sa ganitong sistema?
Kasi po may babantayan tayo ngayon ng ang IATF, ang ating DOH, at yun po ang sinusunod ngayon, yung pong alert na sinasabi natin. Kasi doon po sa alert na sinabi ni Secretary Duque dati, yun pa rin, alam ko po, yun pa rin sinusunod na hanggat hindi po tumataas ng lampas ng 3 kada 100,000 ang kaso ay hindi po i-ano yung alert level. At ang inaano nga po natin, dumadami naman po yung kaso ng COVID ngayon, pero po ito ay mga mild cases, ito ay mga may ubo-sipon lang. At ang isang pamantayan po na sinusunod nila ay yung capacity po ng hospital kung dumadami ang mga COVID na moderate to severe na na-ICU. So far naman po, ngayon po ay marami lang po yung talagang maraming kaso ng COVID na mild lang po at nadidetect po. At ang mga nakikita ng mga na-ICU, ito yung mga pasyente na mga elderly or itong mga may comorbidity na walang bakuna.
Sunod na tanong ni Red Mendoza ng Manila Times pa rin, Doktor, ano rin ang inyong reaksyon sa plano na pagtatatag ng vaccination site sa mga paaralan para marami ang mabakunahan sa 5 to 17 years old? Sa tingin niyo raw ba ay feasible ito?
Yes po, di ba yan nga po ang sinuggest nung ako po ay pangulo pa ng ating Philippine Medical Association at nakipag-isa nga po tayo sa naglunsad po kami sa Bakuna Nagkaisa ang Philippine Medical Association para ito yung mga health workers, yung mga nurses natin, medtech, pharmacists, pwede po magbakuna rin sila. At ikino-coordinate po natin sa mga eskwelahan. At ang Philippine Medical Association nga po is ang nag-suggest niyan. At even sa ating mga opisina, yung sa mga ano natin, sa mga other, yung mga companies, pwede rin maglagay ng mga bakunahan, even sa mga clinic ng mga doktor kasi marami po tayong bakuna. Ang kailangan po natin may mapalaganap. At ngayon, yung mga different organization ng mga eskwelahan, yung mga association, mga PTA, nakikipag-coordinate sa mga doktor at sa mga ospital para mapabakuna. Unlike po dun sa ginagawa ko dun sa eskwelahan dito sa Batangas, nakipag-ano po kami na yung mga bakuna ay dadalhin po sa eskwelahan, pinalilista namin kung sino walang first dose, second dose, at mga walang boosters, including po yung mga 50 and above na pwede nang bigyan ng first booster at second booster ay bibigyan na rin po. Ito po ay pagkakataon para yung the whole family ay mabakunahan, even pa kanilang mga magulang, at ma-prepare po natin sa kanilang pagpasok ngayong Agosto.
Ngayon ay puspusan na rin ang campaign ng pamahalaan at iba pang organisasyon para maengganyo mga kababayan natin sa dyan, lalo na sa sektor ng edukasyon na magpa-booster shot na. Eh, ano po ang hakbang o programa ninyo para po rito, Doktor?
Actually, ang booster doses talagang inaano namin at isa nga ito sa programa ng aming Federation of Association ng mga professionals kasi nga pinakikita namin dito na lahat ay dapat ay bakunahan, lalo na sabi nga natin 72 million pa lang ang nababakunahan. Meron pa tayong maraming hindi nababakunahan ng kahit first dose, lalo na itong ating mga senior at saka itong mga immunocompromised, meron pa 15 to 20% yan. Ito ang inaalala natin, kaya sinasabi natin dapat magpabakuna. At dapat naman kasi dapat pinaliliwanag ng medical community, ng ating mga organisasyon sa Philippine Medical Association at saka itong ating mga organisasyon ng ating mga healthcare workers na kailangan natin magpabakuna ng booster kasi ang mga first at saka second dose, ang second dose natin ay natapos usually ng mga January, February. Eh ngayon ay lampas na ng 5 buwan at bumababa na ang ating immunity, ang ating panlaban para sa COVID, eh kailangan natin ng booster dose. Actually, ang kami mga healthcare workers, mga nurses, doctors, pharmacists, at saka itong mga immunocompromised, at saka mga elderly ay naka-receive na ng second dose ng booster. Kaya dapat ay ano yan, sunod-sunod tayo magpabakuna. Kung ano yung inumpisahan natin, ganun din. Kung nabigyan kayo ng second dose ay at lumampas na ng 4 na buwan, ay pwede na kayong magpabigay ng booster dose. Ito yung sinasabi ng third dose na kailangan natin para tumaas ang ating immunity para laban sa iba-ibang variant ng COVID. Malaking bagay ito, kahit na kayo ay magka-COVID ay hindi kayo matatamaan ng moderate to severe, yung mild lang. Actually, marami ngayon nagkakaroon ng COVID, ito na yung mga nabigyan ng first booster, pero nakikita natin na napakalaking bagay ang nabigyan ng booster dose kasi parang napaka-mild ng symptoms nila.
Opo. Maraming salamat, Dr. Benito Atienza, ang Vice President 3 ng Philippine Federation of Professional Associations at ang immediate past President ng PMA, Philippine Medical Association. Stay safe po, Doktor. Thank you.
Maraming salamat din po.